Bakit ba ako palaging nabibigo sa pag-ibig?
Ma'am, paano namang di kayo mabibigo? Unang-una, dahil dyan sa mga nunal nyo sa balikat. Pangalawa, ang mga iniibig nyo, mga mayaman, mga spoiled. Bakit hindi kayo humanap ng isang lalaki na tapat na magmamahal sa'yo? Yung mamahalin ka ng habang buhay. Di baling mahirap. Katulad ko.
Hello?
Gerard!
Oh, Richard, nasan ka? Huwag mo sabihin hindi ka na naman makakarating.
<laughs> Mukha yatang ganun na nga mangyayari.
Eh, ilang beses na napopostpone tong dinner date natin.
Sweetheart, understand me naman. Tutal, pagkatapos ng transaksyon na to, magkakasama naman tayo uli.
Kung talagang mahal mo ako, iiwanan mo yan at pupunta ka dito ngayon din.
Okay, this is a promise. Pagkatapos na pagkatapos ng trabaho ko, pupunta kaagad ako dyan, okay?
Ay basta, kahit anong oras, kahit anong mangyari, maghihintay ako dito.
Partner, baka pwedeng bukas ko napuntahan si Mr. Lee.
Mukhang lumalambot na yung puso mo, ah. Ang mga babae, marami yan. Worth 10 million sa atin si Mr. Lee. Yung mga ganyang deal, bihira lang dumating yan.
Madalas ko kasing ma-Indian si Belinda eh. At matagal nang bitin ng bitin sa akin yon.
Ako rin, baka mabitin ang porsyento mo. Alam mo, yung mga babae, habang pinaghihintay, lalong nagiging sabik. Ang pera, habang pinaghihintay, nagiging bato. 10%. That's a lot of bread.
Ma'am, alas 12 na ho. Palagay ko, hindi na ho dadating yung boyfriend nyo.
Kaya dumating siya, kaya hindi. I don't care. Alak.
Kaya nyo pa ho ba?
Kaya ko.
Oh!
Oh. Ma'am, sabi ko na sa inyo eh. Bakit ba pinaparusahan niyo yung sarili niyo?
Hindi ko pinaparusahan yung sarili ko. Yung iniisip ko lang, bakit ba ako palaging nabibigo sa pag-ibig?
Ma'am, paano namang di kayo mabibigo? Unang-una, dahil dyan sa mga nunal niyo sa balikat. Pangalawa, ang mga iniibig niyo, mga mayaman, mga spoiled. Bakit hindi kayo humanap ng isang lalaki na tapat na magmamahal sa'yo? Yung mamahalin ka ng habang buhay. Di baling mahirap. Katulad ko.
You have a point. Pwede din naman ako umibig sa isang katulad mo eh. Kaso lang, sana magkaroon ako ng feelings para sa'yo.
Ah! Good morning, ma'am. Breakfast is ready. Kamusta na kayo, ma'am?
Ang sakit ng ulo ko. Paano nangyari to? Di ba suot ko to kagabi?
Ma'am, basa kasi yung damit niyo eh. Kaya pinalitan ko kasi baka sipunin kayo eh.
Binihisan mo ako?
Oo.
Paano mo ako pinalitan?
Huwag kang mag-alala. Habang pinapalitan kita, nakapikit ako.
Sigurado ka ba walang nangyari?
Wala. Alam mo, pag napamahal sa akin ng isang babae, iginagalang ko siya. Nirerespeto. Hindi ko magagawa magsamantala.
Mukhang masarap tong pagkain to ah.
Oo, talaga masarap yan. Pero bago ako kumain, coffee muna para mawala yung hangover mo.
Thank you. Alam mo, napaka-sweet mo talaga.
Wala yun.
<laughs> Hindi talaga.
Aray!
Ay! <laughs> Ay!
Kayo naman. Ay! Ma'am, sorry.
May kailangan ka?
Bakit hindi na ba ikaw ang nagpa-park ng kotse ko?
Gusto mong iparada ko pa yung kotse mo? Eh, nakita mo na nga ang dami kong ginagawa. Kailangan paandarin ko pa tong kotseng to. Tapos gusto mo asikasuhin ko pa yung kotse mo? Aba, sumusobra ka na!
Oh. Oy, oy, teka. Iniiwasan mo ba ako? Ha?
Aba, kung babagayin mo ako, syempre iiwasan kita, no?
Sandali lang. Gusto kita.
Sandali na, sandali! Gusto mo ako? Eh, may girlfriend ka? Gusto mo akong patusin? Tsaka isa pa. Tingnan mo nga ako! Tingnan mo ko! Dehins tayo talo pare. Kelots to eh.
Babae ka!
Lalaki ako.
Babae ka eh!
Lalaki ako!
Babae ka! Babae ka!
Lalaki ako!
Babae ka! Babae ka! Di ba? Di ba? Di ba?
Babae nga.
Sorry.
Hi! Sa'yo yata ito.
Oo. Thank you, ah. Good night, everybody. I love you all. Forwardy.
Sino ba makakausap dito?
Ako! Ayan, magkausap tayo.
Ang ibig kong sabihin, yung namamahala dito.
Ah, <laughs> ayan, no.
Ah, kayo ho ba?
Ano po ang inyong sadya rito? Sino po kayo?
Ako po'y sheriff.
Sheriff pa kayo? Sheriff daw.
Bakit wala kayong kabayo?
Sa Amerika lang yung kabayo at barel. Ang sheriff dito walang kabayo, walang barel.
Bakit po kayo nagsadya dito? Meron po kayong dalang tulong?
Ako ay may dalang isang papel.
Isang order.
Ha?
Ano raw? Anong order?
Ako ang unang order. Ang order ko, pansit gisado.
Cheeseburger!
Eh, hindi ho order ng restaurant ito. Ito'y court order mula sa husgado na pinalalayas kayo.
Wala na akong kamag-anak.
Wala po ako.
Kami mga ulilang lubos!
Ah, wala akong pakialam dyan. Ito'y lupa ni Don Cirilo Gabaldon. Hindi kayo nakababayad ng renta. Malaki na ang utang ninyo. Kapag hindi kayo nakabayad sa takdang araw ayon sa court order na ito, palalayasin kayo.
Maawa na kayo sa
Wala kami pera. Kami kumuha na ng
Ah, wala na akong pakialam dyan. Bahala na kayo. Diyan na kayo.
Paano na mangyayari sa atin ngayon?
Saan tayo pupunta?
Sino hong bisita ko?
Sino pa? Yung idol mo.
Si Pordy.
Good morning, Annie.
Good morning.
Maupo ka.
Nakakahiya naman sa'yo. Kung iisipin eh, sikat na sikat ka na, tapos pinag-aaksaya mo ng panahon, isang katulad ko.
Eh, kumari nga, araw-araw kitang dadalawin eh. Payag ka ba?
Ang bait-bait mo naman. Siguro kung gaano kaganda ang kalooban mo, ganun ka rin kapogi.
Ano?
Bakit ho?
<laughs> Ang ibig kong sabihin ay pagtimpla mo siya ng kape.
Eh, wag na.
Ay hindi, pagtitimpla kita ng kape, kaya ko naman eh.
May pag-asa pa ho ba siya makakita?
Iho, ang problema, malaki ang gagastusin para sa operasyon.
Eh, may kilala akong pilantropo.
Siya nga.
Oo!
Ani, may pilantropo raw na magpapagamot sa'yo.
Siya nga ho! Ibig niyo sabihin, maaari na ako makakita? Napakarami ng tulong ang binigay mo sa akin.
Hindi naman ako eh. Ang importante, makakita ka muli.
Di makikita na rin kita. Bakit? May nasabi ba akong masama?
Ha? Ah, wala.
Eh, mabuti pa, inumin mo na to habang mainit.
Good. Malaki ang possibility. Buhay pa ang cornea.
Doc, ano bang kailangan gawin?
Kailangan ng pasyente ang major operation.
Kahit ho, Brigadier General Operation, wala akong problema.
Ah, excuse me. Ikaw ba ang guardian ng pasyente?
Ako si Dom Perignon, isang bilyonaryo. At handa akong sagutin ang lahat ng gastos ng batang ito.
Ah.
Kahit saan. Sa Houston, sa Washington, sa Boston, o sa Plaza Lawton. Kahit saan.
We can do it right here in this hospital.
Well and good.
Dr. Garcia, make the necessary arrangement.
Yes, Doctor. Tayo na po sa accounting para magdeposito ng pera para sa operasyon.
Magkano ang deposito?
50,000 pesos.
Bahala ka na.
Dom Perignon!
Ah, tara! Pumunta tayo sa accounting. Mauna ka na.
Eh, ikaw pa rin yun.
Hindi.
Hello? Sino ito?
Isang tagahanga mo nung una pa lamang. Kailangan makita kita. Kailangan ko ang tulong mo. At kung meron kang damdamin para sa isang humahanga sa'yo, pupuntahan mo ako dito. Sa 46 Banabas Street, Forbes Park. Maghihintay ako sa'yo. Kailangan na kailangan kita. Please.
Teka, sino ba to? Hello? Hello?
Ikaw ba si Fordy?
Hmm. Eh, ano ba kailangan mo sa akin?
Huwag ka lang maraming tanong. Balik ka na.
Huh?
Ano ba?
Ay!
Boss, paano?
Bukas na lang.
Okay.
Bakit?
Ang asawa ko.
Uwi na ako!
Huwag dyan! Huwag dyan! Masasalubong mo siya dyan!
Oh. Parang nakakita ka ng multo, namumutla ka. Masama ba pakiramdam mo?
Eh wala. Ano, ninenervyos lang ako tuwing nakikita kita eh. Baka kasi saktan mo ko eh.
Wow. Eh bakit ka naman nagsasalita ng ganyan? Ha? Alam mo naman mahal kita, asawa kita.
Sa papel lang yun. Meron ka bang pinadamang pagmamahal sa akin maliban sa salita?
Sweetheart, hindi mo ako naiintindihan eh.
Naiintindihan kita.
Hindi lang kita maunawaan. Isa kang malaking puzzle sa akin. Eh, pinakasalan mo nga ako, pero ang dami mo ng pagkukulang sa akin. Minsan tuloy, naiisip ko ang dami mong babae.
Wala akong babae.
O siguro ayaw mo sa akin, o pinandidirian mo ako.
Hindi kita pinandidirihan. Mahal kita.
Kung talagang mahal mo ako, ba't hindi mo ako... Kailangan ko yun eh! Asawa mo ako! Ano ka ba?
Alam mong hindi ako bakla. Kaya ako nagkakaganito. Alam mo ba? Nang dahil na rin sa papa mo! Natatandaan mo pa ba yung araw na yon? Yun ang dahilan kung bakit nawala ang pagkalalaki ko. Ngayon, kung may pagkukulang man ako sa'yo, magtiis ka. Dahil mas malaki ang pagtitiis ko.